Para sa benepisyo ng aming mga mamamayan at hindi pumapalpak katulad ng ginawa ninyo, D P W H at mga kontraktor. Hindi po natin isasarado tong hearing na ito hanggat yung problema ay hindi nasasagot. Ang hiling ko po sa ating mga national government agency at iba pang mga ahensya ng gobyerno, national man yan, local, provincial, barangay level o municipal, or kahit private person ka pero nakikipag-deal ka sa mga government transactions katulad ng ating mga contractor, respetuhin niyo po yung mga prerogative ng iba't ibang institusyon ng ating gobyerno. Hindi porket national agency kayo at ang nagpapatawag sa inyo ay yung local government ay mas mataas na kayo. Hindi. Saklaw po kayo ng aming kapangyarihan. May kanya-kanya po tayong kapangyarihan. May kapangyarihan kayo over sa inyong trabaho. May kapangyarihan rin kami over sa aming trabaho. At trabaho namin na i-ensure na lahat ng mga aktibidad na nangyayari dito sa aming munisipyo ay para sa benepisyo ng aming mga mamamayan at hindi pumapalpak katulad ng ginawa ninyo, D P W H at mga kontraktor. Kaya respetuhin niyo po ang imbitasyon na hinihiling sa inyo at magpaliwanag po kayo ng mabuti. As a matter of fact, pagkakataon po ninyo ito na ipaliwanag sa tao kung ano talaga ang nangyari.